Isang mabilis na shoutout muna tayo mga ka-O Sports. Shoutout kay Stephen Jacob, Presi Gonzales, shoutout sa'yo. HAAH, at kay Ruben Dolor. Kung gusto nyo masama sa shoutout ko, mag-comment lang kayo sa baba mga ka-O Sports. Nagkatotoo na nga yung sinasabi ko sa nakaraan kong video na maaaring pumirma nga sa Barangay Ginebra ang scorer na si Maverick Ahanmisi dahil napunta nga siya sa unrestricted free agent at natapos na nga yung kontrata niya under Converge. Sa ngayon, kinumpirma nga ng Barangay Ginebra na pumirma na siya ng 3 years contract itong si Maverick Ahanmisi sa Barangay Ginebra. Magkano nga ba ang sasahurin niya sa Gins at mga bonus na maaaring makuha? At Calvin Abueva, na ospital pala nung malamang hindi nga siya masasama talaga sa final lineup ng Gilas Pilipinas. Pero bago nga ang lahat, pakisuportahan naman ang aking channel sa pag-like and subscribe. I-click ang notification bell button para lagi ma-notify sa mga latest videos ko. Tara at pag-usapan na natin yan. Madami nga ang nagulat na tinuldukan na nga ni Maverick Ahanmisi ang mga rumors na pipirma nga siya sa Ginebra. Naging matunog kasi dahil nga since nung natapos na ang kontrata niya under Converge na maaaring umalis na nga siya at madaming offer nga siya natatanggap sa iba't ibang bansa. Unang-una nga kasi, may offer nga kasi siya sa Japan B-League na natanggap at nakarating nga ito sa management. Kaya naman nung nalaman nga ni Ahanmisi na possible niya palang makuha yung ganong kalaking offer ay hindi nga siya nag-alinlangan na umalis sa Converge dahil hindi naman din daw ito matatapatan ng management. Ayaw naman kasi niyang pigilan ito dahil may limit lang daw talaga ang Converge at kung hanggang saan lang daw talaga ang may offer nila para nga kay Maverick. Kaya naman nitong summer, matunog nga si Maverick Ahanmisi na aalis na nga siya sa team dahil yung ngang hindi nga siya interested sa Converge ulit na maglaro. At kinoconsider niya na nga pumirma sana ng kontrata dito sa Japan. Pero nagbaka sakali pa din daw siyang may mga mag-o-offer ka sa kanya sa PBA na competitive. Dahil nga hanggat maaari ay ayaw daw niyang umalis sa Pinas dahil napamahal na nga raw siya dito at nag-e-enjoy na siya sa mga kasama niya. Kaya nga nung nabalitaan nga ng Gins na nasa unrestricted free agent nga itong si Maverick Ahanmisi, nakipag-negotiate na daw si Boss Al agad-agad dahil nga sinusubukan nilang kausapin ng personal ito si Maverick. May rumors nga na 1 million a month daw ang sasahurin niya sa Barangay Ginebra at mga bonus na sinisiguro niyang hindi nga daw talaga matatanggihan ni Ahanmisi ito at ikatutuwa niya. Kilala kasing galante ang SMC sa mga talented players na nakukuha nga nila. Tapos sa popular team pa nga siyang mapupunta, di ba? Kaya wala nga raw siyang hesitation at napapirma na din dito sa Ahanmisi ng 3 taon na kontrata.
Nililinaw ko lang mga ka-Sports, ayon lang ito sa isang source, yung kontrata na maaaring makuha nga ni Ahanmisi. Sa ngayon kasi, 32 years old na nga si Maverick at masasabi kong effective pa din nga siya sa loob ng court. Dahil nag-average nga siya ng 19 points per game sa last conference ito sa Converge. At ito nga ang maganda niyang season simula nung nakarecover nga siya sa kanyang injury at nung nawala nga siya sa Rain or Shine. Pero yun nga mga ka-Sports, sa tingin ko, hinahanda na din talaga ng Ginebra na mag-sacrifice ng playing time para nga kay Pringle dahil nagkakaedad na nga siya at hindi na nga ganun ka-aggressive tulad ng dati. Dahil nung na-injured nga si Pringle ay more on jump shot na lang siya at halatang naiilang ng dumrive sa loob ng court. Tapos idagdag pa nga natin dyan yung out of the conference nga itong si Jeremiah Gray at need mag-recover sa injury niya. So parang mapupunta nga yung playing time na yun para kay Maverick Ahanmisi. Mukhang nagre-rebuild na nga talaga ang Barangay Ginebra at gusto pang makakuha ng maraming championship. Dahil yun naman daw talaga ang goal ng management, na pasayahin ang Barangay Ginebra. Dumako na tayo sa second topic natin mga ka-Sports. Tuluyan na ngang na-ospital itong si Calvin Abueva pagkatapos niyang malamang hindi nga talaga siya masasama dito sa Asian Games. Masakit daw ito para kay Calvin dahil ito raw sana yung last chance niyang mapapakita at masishare yung talent niya dahil gusto niya ngang bumawi sa lahat ng nangyari sa kanya at pagkakamali nung nasa PBA siya. Knowing na kasama nga dito si Commissioner Willie Marcial at pasasalamat niya na rin sana nga dito sa SMC pagkatapos niyang tanggapin after all na nangyari sa kanya nung gulo na ng masakit na nangyari para nga kay Calvin. Kaya nga nasaktan daw talaga ng husto itong si Abueva sa nabalitaan niya at tuluyan na nga siyang bumagsak at napunta sa ospital. Sobrang stress nga raw talaga ni Calvin dahil sayang nga raw yung pagkakataon dahil makakasama niya raw for the last time itong si Terrence Romeo, tapos ganun pa. Nakapag-practice na raw kasi sila ng ilang araw. So medyo excited na rin siya kahit papaano kasi nag-expect na nga siyang marerepresent niya ulit itong Pilipinas para nga sa Asian Games. Hindi niya rin kasi talaga in-expect na bigla siyang tatawagan ng SMC Group para i-represent niya ang Pilipinas. Tapos after few days, nasaktan talaga siya na biglang binawi nga dahil hindi talaga siya inaprobahan nga ng China makapaglaro nga dito. Kumbaga, pinaasa raw talaga si Calvin at aminado nga siyang isa yon sa dahilan kaya nga bakit siya na ospital, yung na-stress nga siya ng husto. Pero ganun pa man, sana nga bumuti na ang lagay ni Calvin at hindi nga na nga ito lumala. Dahil mukhang nasa mabuting lagay naman talaga itong Gilas at mukhang malaki ang tsansa na makakakuha tayo ng medal.
Get well soon, Calvin Abueva. Sana makalabas ka na nga ulit at makarecover agad-agad. Pero sa tingin niyo ba mga ka-O-Sports, good addition ba ang pagpasok ni Maverick Ahanmisi sa Barangay Ginebra? Mag-comment lang kayo ng inyong mga opinion. Hanggang dito na lang muna tayo sa video na ito mga ka-O-Sports. Salamat ulit sa panonood at mag-ingat kayo palagi. Bye-bye!